So ayan guys, ay tinulak-tulak talaga ng uh, mga security itong si Arnie Teves. Doon po sa pagpasok ni Manny Pacquiao sa kanyang ah, sasakyan. Sus, Ginoo. Ah, kakaawa ka na talaga, Arnie.
Vino, Vino Kulafu, Vino, Vino Kulafu.
So ayan guys, uh, kung iyo pong makikita, ayan po si Manny Pacquiao po yan. Ah, pababa po siya ng eroplano. Galing po siya ng uh, ano, papunta na siya ng Timor-Leste. Kita nyo si Arnie Teves guys. Ayan, makikita nyo yan. Talagang nagyayakapan pa sila. So,
Actually, twenty-eight twenty-nine yan eh. Oh, twenty-eight twenty-nine yan eh. Nakalagay dyan twenty-eight to thirty. Uh, may invitation na uh, kay uh, Pacquiao. Uh, this is in line with boxing. Kung nakikita nga ninyo, dyan pa lang sa arrival, oh, may training na kaagad. Ah. Isa sa mga boxers ng uh, Timor-Leste. At yan po, pinapanood ni, ni Pacquiao. Ayan po, makikita natin. At uh, syempre ay uh, katabi dito ni Pacquiao si Teves. Kitang-kita naman natin. At uh, syempre, um, speaking of uh, Teves at uh, uh, Pacquiao, wala namang sigurong masama na nagkita sila dyan, ano?
Ay isang chance encounter lamang po at ah, hindi naman sinadya na magkita sila doon sa mismong airport, no? Ah, siya lang ay sinalubong doon sa airport at nagpakita din doon sa mga events na pinuntahan ni former Senator Manny.
And uh, I believe, hindi naman talaga sadya na magkita itong dalawa. Kasi sabi ko nga, ito ay uh, invitation uh, specifically kay uh, Pacquiao para doon sa promoting, ano, for the boxing industry.
Few days, he will be here back in the Philippines to face the charges against him. Marami na kasing high-level talks na nangyari between yung presidente ho natin, si P B B M, at yung presidente din.
Uh, the ties between uh, Philippines and uh, Timor-Leste. So ang nakikita ko dito, ano, uh, since
so ayan guys, pauwi na po ito si uh, Manny Pacquiao sa kanyang uh, balwarte at ito po ay makikipagkita sa East Timor uh, President. At pagkatapos po ng siguro ng ah, kanilang chismisan, ganun, chika, eh, ito uuwi na sa ating ah, bansa dahil mayroon pa po ata itong ipuprot na laban ng kanyang bata. Laban po ito ng ah, kanyang
So ayan, ah, dito na lang at ah, tingnan po natin mamaya yung ah, kaganapan dito po sa pagsakay ni ah, Manny Pacquiao doon sa kanyang sasakyan. Ah, makikita natin yung mga security personnel kung gaano
Tinataboy ng security si Arnie Teves. Makailang ulit itong tinataboy na para bang isang fan ng malaking artista na pilit pinapadistansya ng security personnel. Nakakapanibago itong tingnan dahil siguradong kauna-unahang beses lang ito nangyari kay Arnie Teves. Naitaboy ng ganon-ganon na lang ng isang security personnel. Kung dito kaya sa Pilipinas ito nangyari ay malamang sa malamang na may lalabas kaagad na balita kaugnay sa nangyaring pangtataboy ng security personnel.
Vino Kulafu, Vino, Vino Kulafu.